Magkudak muna tayo. Dito kami sa ano, sa oh, yung ano. Mga kahoy ganyan oh, ganyan ganyan ang mga kahoy dito, nagano. Oh. Ano oh, ba O, sige. Yan kayo. Ayaw pagpalayo. Ayaw pagpalayo. Sige pa, sige pa, sige pa. Ay, sa, Dito tayo, Roy. Dito tayo. Oo. Tingnan nyo, kahoy. Magpakulat ka, tanan. Nasi kuy ayok ayok awak kene motor. <laughs> bye bye Jepun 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 Oh nasi <in> oh. <the> <laughs> <laughs> Lika dito. Oh, hi. Hindi pa tayo dumating sa ano, sa Chocolate Hill. Malayo pa yun. Yeah. <laughs> si, ano, hindi si, Boboy at saka yung may iuwi niya, si Undoy. Dito kami sa nag-abot ng kahoy dito sa ano. Nag-abot ng kahoy. <laughs> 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 Wala point five Ha? Oh. Huh? Si Inday, Daya. Si Mistika. Si Inday, Mistika. Inday, Mistika, I love you. <laughs> Mistika, I love you, yan. Si Insan Kong, si ano, Lando. Oh, Roland pala. <laughs> Roland pala. Anong what? Huwat! <laughs> huwat <laughs> huwat. Wow! Sana all. Ayaw, picture tayo lahat. Sige, lahat tayo magpa-picture. Lahat tayo magpa-picture. Kita <laughs> tanan ba mag picture sige. Si Boboy sa Doy. Si kanang oh, picture sa mi. <laughs> oh. Mag picture sa taba. Layo para bata. Mag picture sa kuno ta ingon si. Aramina. Dito tayo. Sige. Si e picture Doy. Oh ipabag ha huh? ibabag na doon, kay gibo na tanan ay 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 saka ra pay na sa dress ay kay ana hapunan ay ay na lang ay na lang dito na lang sa summit hills okay na man di pud di ay man wala na na bitaw koy bidyo na bitaw bidyo wae problema